Bakit di mo ako papayagan? Ha? Ba't di mo papayagan uminom? May Christmas naman ngayon. Ikaw, napaka-K G mo. Minsan lang ako uminom. Ha? Naintindihan mo? Walang makakapigil sa akin ngayon. Christmas ngayon. Huwag mo akong papahiyain sa barkada ko mamaya. Baka mamaya pumunta ka na naman doon, ha? Naintindihan mo? Pag pumunta ka doon, makakatingin mo sa akin. Pag pinauwi mo ako. Tandaan mo yan, ha? Yan ang sasabihin ko sa kanya pag dumating siya. Hmm. Tapusin ko lang tong hinugasan ko. Hugas lang ako ng pinggan, ha? Sige. Mamaya na lang ulit. Mamaya na lang ulit. Sigurado yon. Sasabihan ko yon. Oh, di na ako natatakot sa kanya ngayon. Sigurado yon. Pagsasabihan ko siya. Yung mga sinabi ko kanina, sabihin ko yon. Totoo yun. Okay?